Morning, good morning guys. So ngayong umaga magkakaroon tayo ng boodle fight dito sa ating pwesto dahil napagpasyahan ng grupo na magkaroon nga ng kaunting salo-salo para doon sa pagpapasalamat sa mga biyaya na natatanggap namin sa buong kinsenas guys. So ngayon, tara, samahan nyo kami at panoorin nyo kami hanggang dulo ng aking video kung ano ang ganap sa aming boodle fight. So tara guys. At yun na nga guys, ito na nga, naumpisa na natin yung ating boodle fight. So mapapansin nyo guys, puro barako yan na nandito kasi puro S G yan guys, puro five nine. Ayan, <laughs> tumitingin sila sa akin guys kasi nagugulat sila na nagkakamera ako, kaya akala nila ano yung kinakamera ko. Hindi nila kasi alam na bin-, binablog ko na yung kinakain namin guys. Ganito kasi guys yung aming pinaka-banding sa aming grupo. Pag, ah, katapos ng sahod at, ah, mayroon naman kaunting tira, ah, nagkakaroon kami ng kaunting salo-salo dahil nga doon sa pagpapasalamat sa biyaya na natatanggap natin sa isang buong kinsenas guys. So ang saya naman tingnan pag ganito na ang ating nakikita na para kayong isang pamilya sa isang, ah, detachment guys. So lahat masaya dahil nagkakaipon-ipon tayo dito sa ating, ah, hapagkainan guys. Bawal pala to guys sa mga masisilan dahil kung masilan ka, hindi ka kakain sa ganito dahil iisang table lang kayo sa dami-dami nyong magkakasabay kumain. Kaya pasensya na po doon sa mga hindi sanay kumain ng ganito na boodle fight. Kami kasi sanay na kami sa ganitong sistema ng aming samahan.
Nice.
Ito pala guys yung aming pinagsasaluhan sa umagang ito guys. Ayan o, tingnan nyo.
Oh my God! Wow!
At ayun na nga mga insan, no, mekos-mekos na kami. Ayan o, tornado-tornado na. Ayan, subo lang ng subo hanggang mabusog guys. Ayan o, mayroon tayo dyan ano, okra, mayroon tayo dyan talbos ng kamote, mayroon tayo dyan uh, adobong baboy, mayroon tayo dyan uh, lechon manok. Ayan guys. So yun lang yung aming nakayanan. Tapos yung dessert natin, pakwan. Yun lang yung ating nakayanan sa ating ambagan. Ganito kami guys pag uh, mayroong kaunting tira sa aming nasasahod sa buong isang kinsinas. So para sa matibay na samahan at sa samahan na nagkakaisa. Ayan, ganito guys ang aming ginagawa. Dinala, dinadala namin dito sa lamisa guys. So dinadaan namin sa kainan. Kung sino yung malaki ang kain, siya yung malaki ang ambag. Kaya ang mahuhuli dyan guys, siya yung malaki ang ambag. Chika lang guys. <laughs> Ayan o, grabe. Mikos-mikos na yan mga insan, tornado na. Kain lang insan. Ayan, kanya-kanya ng dampot. Sige, kung sinong mauuna dyan na umayaw, siya yung mahina ang bodega guys. So titirahin natin yan hanggang maubos. Mamaya makikita nyo yan guys, parang binagyo na. So ngayon medyo marami pang laman. Pero mamaya yan, sigurado para na yung binagyo mamaya guys. Makikita mo dyan dahon na lang. Pero mayroon pa yan second batch mga insan. Kasi nga mayroon tayong ibang kasama na nasa duty pa. Kaya second batch sila. Brad, ano masasabi mo sa umagahan mo?
Solid, solid.
Paano masabi?
Pre, ano masasabi mo sa umagahan mo ngayon?
Napakasarap.
Napakasarap.
Salamat sa Panginoon.
Yun.
Nice.
Yan si Sir Danny. Danny, ano masasabi mo?
Ayos.
Ayos.
Oh my God! Wow!
Ay, kaibigan ko.
Oscar Kilo, sir.
Oscar Kilo. What? Interviewin natin guys yung dalawang yung huli. Pre, ano masasabi mo sa kinakain mo ngayong umaga?
Ang sarap talaga.
Ito ang kinakain niya, oh. Yan.
Nice.
Ubusin niya yan. Ayan, oh. Pre, ano masasabi mo? Ano masasabi mo sa almusal mo?
Oscar Kilo.
Oscar Kilo.
The best talaga.
Dalawa na lang sila.
Oh my God! Huh? Wow!
Ubusin nila yan. Hey! Ayan, oh. Ang taas ng kinakain. Hey! Ubusin nila yun yung ano na yun, pangalawang yung kaibigan ko. Sarap ba yung almusal mo?
Walang, walang sarap. Ang sarap talaga.
Ay, grabe. Sarap daw talaga guys.
Paano masabi?
Yun na nga guys, oh, makikita nyo, unti-unti nang nagsisipulasan yung ating mga katropa. Dahil yung iba nabusog na. Yung iba naman, pumalit na doon sa ating mga kasama na naka-duty pa para makakain din sila. Kasi sila yung second batch guys. Kaya pumalit na yung iba. So ako naman kasi, dahil video ako ng video dito, ayun, nahuli ako kaya nandito pa rin ako. Sama ko pa rin yung iba kong kasama. Kasi nga, nag-ano lang sila, dahan-dahan lang kumain. Pero yung iba, ang bilis nila kumain guys. Talagang subo kung subo.
Kaya ang bilis nila natapos. So kami, medyo mabagal lang yung subo namin. Kaya ito, andito pa rin kami. Ayan oh, may okra tayo.
No! God, please, no! No!
Kaya tuloy-tuloy pa rin tayo rito guys. Hanggat sa matumba natin tong lamisa guys oh. Nagkalat na yung ano, mamaya lilinisin natin yan, yung mga kalat-kalat na yan. Kasi may susunod pa sa atin. So yung mga hindi na dapat, itatabi na natin yan sa gilid, ilalagay natin sa basurahan. Panigurado guys, tayo yung mahuhuli ngayon kasi nga nag-vlog-vlog tayo. Kaya mahuhuli tayo ngayon dito sa lamesa guys. Kaya continue natin yung ating pagkain dahil hindi tayo nakakain ng maayos kasi nga nag-vlog tayo guys. So ayan oh, konti na lang. So mikos-mikos na to guys, tornado na. Ayan oh, puro kamay niya ng mga insan. Kaya dampot-dampot na lang tayo dyan kung anong madampot natin. Kasi mamaya lalagyan na yan ng pangalawang batch.